Sino itong actress na pinag-walkout ang anak sa isang photoshoot? Bagito pa lang ang anak sa industriya at excited pa sa mga ginagawa. Keber kung may TF o wala, lalo't walang manager na nakikipag-negotiate. Dumalaw ang ermatyang actress sa photoshoot campaign. Tinanong kung magkano ba ang TF ng anak niya. May bayad ba ang photoshoot? Ang sagot ay wala. Pinagbihis na ang anak at umuwi na raw. Nagtatalak si Mudra.
Ayan.
Ay.
Tama ba yung ginawa ng actress na nasa kalagitnaan ng photoshoot?
Wow.
Ay, ako mali.
Biglang pinag-walkout yung anak niya? Parang gano'n.
Mali!
Hindi.
Mali? O bakit mali?
Mali, mali 'yun.
Siyempre, nagpo-photoshoot ka, dapat before pa nalaman mo na na paano rin naman yung concept nila o kung ano man siya, di ba?
Siyempre, oo.
Ay, gano'n. Pero yung anak kasi ang pumayag, dalawa lang manager ang ipag-negotiate.
Nabitin.
Yung anak ang pumayag.
Oo.
Hindi naman yung actress nalaman niya.
Wow.
Itong nanay niya, sanay na sa mga ano, sa mga TF, oh, sa mga TF, di ba?
O, actress kasi siya, di ba? May ba?
Pero siyempre itong anak excited. Wala siyang pakialam kung may TF.
Oo.
Baka siyempre, marami siyang pera dahil actress ang nanay niya.
Correct.
Wala siyang pakialam kung may datong o wala.
Ah.
Parang gano'n.
Pero kung ano actress ito, mako-cover siya, o, di ba?
Mm.
Maano sila makikita yung sarili niya o kung ano man product yon.
Pero campaign friendship eh, dapat talaga may, 'di ba?
Ah, campaign lang.
Dapat may ano, may bayad naman talaga.
Oo.
Hindi,
O, dahil
Oo.
kasi oo, gagamitin.
campaign gagamitin yung anak eh, di ba?
Tama, dapat may peso, may talent fee.
Pero tama bang pinag-walkout niya sa kalagitnaan ng
Wow.
Ako maintindihan ko
pictorial?
Pero medyo hindi naman okey yung sa
yung ano, kaya lang andyan niya eh.
Oo.
kalagitnaan kasi yung mga trabahador na nandoon, 'di ba, apektado rin.
Oh, apektado rin. At umuo na yung bata.
So parang trabaho lang yan na pag nasa gitna ng
Oo.
Ah, correct,
trabaho, huwag kang nagwo-walk out, di ba?
Correct.
tuloy-tuloy.
Kasi pag ang professional yon, di ba?
Yes.
Pero naiintindihan na natin yung nanay.
Oo.
Kaya lang dapat nung ang anak naman sinabi sa nanay before na, eh kasi, Nay, meron akong photo si kaya lang libre sa kape.
Oo.
Ay, ay, wag anak! Di ba?
<laughs> Nadulas?
Ay, wag anak!
<laughs>
Kasi, campaign yan, ibig sabihin, magagamit ka dyan, dapat may bayad.
Wow. Mm. Pero dapat siguro yung anak nagpaalam muna bago ginawa.
Ayun nga eh.
Humingi ng advice.
Oo.
Ay, may kumukuha sa akin ng photoshoot para sa ano campaign or something, di ba?
Correct. Oo. Campaign.
Correct,
Correct.
Ano ba, puntahan ko ba to?
oo.
Dapat may nakikipag-negotiate. Alam mo, importante talaga sa artista, huwag kang dinidirekta, magturo ka ng ibang ano, yung makipag-usap para malaman kung may or kamag-anak na marunong na, oh, may TF ba yan?
May May manager ka o may nagne-negotiate sa'yo talaga, correct.
May ano ba yan?
Oo.
Kasi nahihiya ka minsan rumekta, 'di ba?
Oo, parang ano.
Kaya lang sabik kasi itong bata, di ba?
Oo, sabi. Kaya kasalanan din ng bata kasi sabik.
Oo.
Yun, di ba?
O di, natuloy naman yung photo shoot. Walang nagawa si Mudra.
Pero ito, pinag-walkout niya din, kalagitnaan.
Pinag-walk out.
Magbihis ka, umalis tayo, ganon.
<laughs> Di ba?
Diyos ko.
<laughs>
Siya walang magawa yung production, di ba?